Para sa mga inisip ang isang Virgo, kamusta na kaya siya? Or pwede rin naman po ikaw mismo ito na isang Virgo na nakikinig ngayon, kamusta ka na ba? Kuha tayo ng ilang messages para sa mga Virgo. Anong ganap? June, July 2024, anong ganap? Saan ito maaring higit na nag-iiwan ng lakas or ng atensyon? Anong ganap para sa mga Virgo? Message. Anong meron sa mga Virgo? June, July 2024, Virgo. Ayan, sumasang-ayon po. Mukhang kailangan natin mag-pause pero gusto kong mag-spread muna. Ayan, ang dami nito. Kukunin ko yung kunin ko na itong pinakauna. And then, spread natin, patawarin sa ingay. Okay, balik tayo guys. Kunin natin kung ano pa yung babagsak para sa mga Virgo, sa mga taong inisip ang Virgo. Para sa mga Virgo, salamat po sa ilang narito. Hindi ko pa mababasa guys yung ano, live na live po tayo. Hindi ko pa mabasa yung ating comment section, pero okay, the King of Cups, the Tower, the Three of Wands, and the Nine of Swords. Para sa mga Virgo, gusto ko pang i-add ito, the Moon. This one is in reverse. Okay, so merong ilang, kumbaga, umaangat ang emosyon or nagiging higit na sensitive and emotional ang ilang mga Virgo. Mula dito marahil sa ilang pinagdadaanan niya sa buhay. Ups and downs, highs or lows, very normal. Pero kasi maaring naggugulat siya or ginugulat siya minsan ng ilang pagkakataon. Yes, could be positive, negative. Okay? Pero more on sa good side naman yung aking nakikita so far. June, July 2024 para sa mga Virgo. Andito kasi ang King of Cups, the Three of Wands. Okay. Ito yung ilang maaring higit niyang binibigyan diin ngayon. Could be about travel or ilang proseso na inaayos niya sa mas praktikal. Para sa ilang Virgo, maaring meron itong inaasikaso, travel papers ba ito, documents, visa, passport, anything international agenda. Kahit over the net lang ito, kung ito yung trabaho niya, may connection sa ibang bansa, dito siya higit na naglalaan ng enerhiya. Okay? Medyo ito, maaring meron ng ilang kabagalan or ilang delays at dito naiiwanan siya nung sabi ko nga, emotions niya. Nagiging mapag-alala na pag-iisip kung meron ba tong patutunguhan, kung makakarating ba doon. Ayan, okay.
So, yun lang yung medyo downside, na maaaring yung ilang potential may pagka-excessive sa pagiging sensitive na hindi naman masama. Actually, maaaring dyan din siya huhugot ng lakas niya doon sa ilang kahinaan na pwede niyang pinagdadaanan. Could be about relationship din po, yung ilang laban niya dyan. The Three of Wands, about education, again, travel. Pwede rin po for pleasure or for work ito in regards sa career or sa education. Napakalawak nito. Pero yung emotions, bilang isang Virgo, isa ito sa pinaka-worrier or talagang nagiging mapag-alala kasi nga maalaga ang mga Virgo. Ayun lang, iwas lang doon marahil ito yung dito siya nag-i-struggle somehow right now para sa ilang Virgo. Kasi nakakaramdam ito ng hindi lang pagkagulat or sorpresa ng buhay, yung binabato sa kanya na kabagalan or positive naman, sabi ko nga. Pero somehow, may maaaring natatagalan, naiinip, minsan nawawalan ng pag-asa. Ito yung maaaring na-experience niya somehow right now. Pero very, ano naman to, flexible, umaangat yung pagiging open-minded and adventurous niya sa ilang sitwasyon. The Three of Wands, ito yung plans kasi na nakikita niya sa kanyang future. Okay? Travel. Sabi ko nga, kung nasan siya ngayon, meron siyang gusto pang marating, of course. So, nagiging palaban naman ito para sa gusto niya pang makamit sa buhay. Na, ang ganda. Diyan siya nag-iingat ngayon. Okay? So, maaaring meron din siyang gustong yakapin na bago. If this is about relationship or pagbabago. Okay? No matter what, kung ano itong relationship status niya ngayon, yayakapin niya kung ano yung ngayon. Highs or lows. The Tower, ito yung ilang wala tayong control eh. Pero magiging flexible siya, higit siyang uunawa. Higit niyang papaangatin yung balance na meron siya sa kapareha or if single, kung nasan siya ngayon. Ayan. Yayakapin niya yung ngayon, kung saan siya ngayon. Yun naman ang mahalaga. Okay? Umiiwas siya hanggat kaya. Ito kahit na pag-iiwanan siya ng pag-alala, wala naman tayong options, di ba? Kundi ang sumabay doon sa ilang kabagalan or ilang hinihintay nito, sabay lang, tumutuloy lang din. Okay? Okay, so ang daming naisip pa rin. King of Cups, yung balance could be about relationship or partnership area. Siya yung kumbaga mas umiintindi na lamang or nagiging bigger person sa sitwasyon.
Three of Wands, kung aking i-relate astrologically, dyan pumapasok ang sektor ng komunikasyon, napakalawak niyan. Bukod sa international travel or relations, could be about sa media or anything about legal matters. May ilang laban sa part na yan na hindi imposibleng dyan siya higit na nag-iiwan ng enerhiya na kailangan niyang makaya. Okay? So, yun lang. Mas nagiging bukas naman siya sa ilang posibilidad pa. Para sa kanila, para sa mga taong ito, Virgo, June, July 2024.